Kahulugan ng kambal sa panaginip. May mga panaginip ka bang magkaroon ng kambal? Kung gayon, maaaring oras na upang tignan ng mabuti kung ano ang maaaring maging kahulugan nito para sa iyong buhay. Ang mga panaginip ay maaaring maging senyales na may makabuluhang nangyayari sa iyong buhay. At kung nabigla ka sa idea ng pagkakaroon ng kambal, maaaring makatulong na makipag-usap sa isang therapist o manggagamot tungkol sa iyong mga panaginip. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa pagkakaroon ng kambal? Kung ikaw ay nanaginip na magkaroon ng kambal, maaari itong sumagisag na handa ka na talagang bumuo ng pamilya. Maaari rin itong kumakatawan sa katotohanan na ikaw at ang iyong kapareha ay handa nang magsimulang mamuhay ng magkasama at tumanda ng magkasama. Ang mga panaginip tungkol sa kambal ay maaari din bigyang kahulugan bilang isang indikasyon na kailangan mong mag-explore ng mga bagong bagay at makipagsapalaran upang makahanap ng kaligayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagiging buntis ng kambal. Upang managinip tungkol sa pagiging buntis ng kambal, nagmumungkahi na ikaw ay nahaharap sa isang napakahirap na sitwasyon. Maaaring kailanganin mong maglagay ng mas maraming trabaho kaysa sa nakasanayan mo. Ang panaginip na ikaw ay naghihintay ng kambal ay nangangahulugan na ikaw ay mahihirapan sa pagkontrol ng iyong init ng ulo at pagkainip. Ang isang panaginip tungkol sa isang buntis na babae ay nagpapahiwatig ng isang bagay sa iyong paggising sa buhay ay lumalaki ng napakalaki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa panganganak ng kambal. Kung ikaw ay nanaginip na manganak ng kambal, maaaring sulit na isaalang-alang ang ilang bagay. Una at pangunahin, dapat mong isipin kung mayroong anumang bagay sa iyong buhay na maaaring maging mabigat o mahirap. Kabilang dito ang trabaho, mga relasyon o mga alalahanin sa kalusugan. Kung handa ka na para sa mga bagong hamon, salubungin ang mga kambal na sanggol. Ang kambal ay isang pagpapala, kaya dapat mong yakapin ang kahulugan ng iyong panaginip ng may bukas na mga bisig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manganak ng kambal na lalaki at babae. Kapag napanaginipan mong manganak ng kambal na lalaki at babae, sinasalamin ng panaginip ang iyong pangangailangan para sa balanse. Inilalagay mo ang lahat ng iyong lakas sa isang paksa o interes kamakailan at napabayaan mo ang iba.
Kung ang isang babae ay nanaginip na siya ay manganganak ng kambal, nangangahulugan ito na ang kanyang mga pinigilan na pagnanasa ay malapit nang lumabas. Nasa babae ang pagpapasya kung gusto niyang kumilos sa mga salpok na ito o iwanan ang mga ito sa nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ultrasound kasama ang kambal. Kapag nanaginip ka na magkaroon ng ultrasound na may kambal, ibig sabihin ay may dalawang aspeto ng buhay mo na kailangan mong pagsama-samahin o may duality aspect na kailangan balansehin. Ito ay maaaring sa anyo ng mga libangan, romansa o mga personal na relasyon na mayroon ka. Kung ang alinman sa mga lugar na ito ay nararamdaman na hindi balanse, pinakamahusay na humingi ng ilang panlabas na tulong o payo kung paano gagawing mas madali ang daloy ng mga bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kambal na sanggol. Ang mga kambal na sanggol ay isang espesyal na panaginip. Ang mga kambal na sanggol ay kumakatawan sa pagkakaisa. Dalawa ang nagiging isa. Nalalapat dito ang kasabihan, two heads after better than one. Sa panaginip, ang kambal na sanggol ay maaari din magpahiwatig na hindi ka nagbibigay ng sapat na oras sa iyong kasal o relasyon sa iyong kapareha. Isaalang-alang kung mayroong ilang salungatan sa iyong relasyon na kailangan matugunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbubuntis ng ibang tao na may kambal. Ang panaginip tungkol sa pagbubuntis ng ibang tao na may kambal ay maaaring mangahulugan ng maraming bagay. Maaaring isa itong indikasyon na kailangan mong bitawan ang nakaraan. Kung ikaw ay kasalukuyang buntis sa kambal, ang panaginip na may ibang buntis na may magkaparehong kambal ay senyales na malapit ka nang makaranas ng existential crisis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng kambal na mga batang lalaki sa iyong kama. Panaginip na magkaroon ng kambal na mga batang lalaki sa iyong kama ay nagpapahiwatig na kailangan mong tumutok sa espiritual na mga aspeto ng buhay kaysa sa material na mga bagay. Sa espiritual, ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na kailangan mong makahanap ng isang mas makabuluhan at kasiyasiyang dahilan para sa umiiral. Pagmumuni-muni, yoga o anumang mga kasanayan na makakatulong sa iyong i-relax ang isip at katawan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kambal na baby boy. Kapag ang isang tao ay nanaginip ng kambal na sanggol na lalaki, maaaring sila ay simbolo ng panlalaki at pambabae na aspeto ng kanyang sariling personalidad. Ang iyong gising na may malay na pag-iisip ay maaaring makaramdam ng kaunting pagkalito at pagkawatak-watak katulad ng nararamdaman ng iyong mga panaginip. Maaaring nagtatanong ka kung sino ka o kung ano ang dapat mong gawin sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kambal na babae. Ang mga panaginip na nagtatampok ng pagkakaroon ng kambal na babae ay karaniwan na uugnay sa pagdating ng isang bagong idea o paksang mahalaga sa iyong buhay. Marahil ay nakilala ka kamakailan sa isang kontrobersyal na teorya o nagkakaroon ng pag-iisip na nagpagulo sa iyong isipan. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na dalawang estranghero ay magiging intertwined sa ilang paraan sa iyong totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapasuso ng kambal. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagpapasuso ng kambal, malamang na napakasaya mo tungkol sa iyong pagbubuntis o sa buhay na lumalaki sa loob mo. Sinasagisag ng kambal ang iyong mga pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan at pamilya at isang pangkalahatang pakiramdam ng pagkakakonekta. Bilang kahalili, ang isang taong malapit sa iyo ay dumaranas ng isang mahirap na oras, maaaring isang breakup, pagkawala ng trabaho o tanda ng depresyon, at ito ay nag-aalala sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng kambal na kapatid na babae. Kung nanaginip ka ng kambal na kapatid na babae, maaaring pakiramdam mo ay hindi nakakonekta sa iyong sariling pagkakakilanlan at naghahanap ng mga paraan upang muling kumonekta. Ang kambal sa panaginip ay madalas na umuulit na simbolo ng pakiramdam na nararamdaman mong hiwalay ka sa iyong sarili. Sa iyong panaginip, ang kambal ba ay eksaktong kopya ng iyong sarili o may pagkakatulad ka ba? Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang masamang kambal.
Kapag nanaginip ka ng isang masamang kambal sa iyong mga panaginip, maaari itong maging isang senyales na mayroong isang bagay sa labas ng iyong buhay na nakakaapekto sa iyo o naroroon sa iyong buhay na nagpapasaya sa iyo, sa iyong personal na buhay at sa iyong subconscious mind. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi lamang sa iyo na handa ka ng harapin ang isang bagong hamon sa iyong buhay. Espiritual na kahulugan ng pagbubuntis ng kambal sa panaginip. Sa ilang mga kaso, ang kambal sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa bagong buhay na iyong sinisimulan. Ang mga kambal sa isang panaginip ay maaari din sumagisag sa bagong yugto ng iyong buhay, kung iyon ay sumusulong o umaatras. Ang kambal sa isang panaginip ay maaari din kumatawan sa katotohanan na handa ka ng magkaanak. Ito ay maaaring isang senyales na pakiramdam mo ay handa ka nang magsimula ng isang pamilya at ikaw ay nasasabik sa pagsisimula ng isang bagong kabanata sa iyong buhay. Konklusyon, nagkakaroon ka man ng kambal o wala, mahalagang magkaroon ng malinaw na pag-unawa sa kung ano ang ibig sabihin ng mga panaginip tungkol sa kambal. Ang mga panaginip ay maaaring sumasalamin sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay, tulad ng iyong relasyon sa iyong pamilya, iyong karera o iyong hinaharap. Mahalaga rin na tignan mabuti ang iyong mga panaginip upang makita kung mayroon itong anumang espiritual na kahulugan.